Hi guys, good morning guys. Maaga kami dito naghahabulan ni Matuni. Halika na. Linisan ko kasi yung tinga niya, guys. At nagre-refuse. <laughs> Dito tayo sa lapag, no? Stay, stay, stay. Relax, honey. Relax. Matuni, relax, baby. Relax. Relax, love. <laughs> Ganito yung eksena namin. Minsan, mabait naman siya. Minsan naman, active kasi siya ngayon. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Patuti! Tangga, linisan ko kasi yung tinga niya, guys. So, alam niya. Kasi nakita niya yung panglinis. Ang sarap-sarap naman ng hita na yan. Ang sarap-sarap naman ng hita na yan. 1, 2, 3, 4, 5. Para kami ditong bata. May bata ako. Para kung may bata ba dito na nagalagsanan kami. Maglinis ang talinga ba? Tugudong, anang, nang, nang. Wala na, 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 na. Massage, massage muna tayo para Matone, relax, honey, relax. Maglinis kami ng tenga, guys. Linis man ng tenga. Kanina pa naka-ready. Mag-dry na naman to. One, two, three. Shh, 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 shh. Look si Daddy. Daddy, oh, si Matone. Outside only, be. Outside, outside lang, be. Minsan, behave ka naman minsan. Bakit ngayon kasi full of energy ka? Wait lang. Tuk, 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 tuk. Ah, I will call Kuya. Si Kuya na lang maglinis sa'yo. Ha? Papuntahin natin dito si Kuya. May pumupunta kasi dito, guys, na naglilinis. Pati nagka-cut ng nails ni Matone. Nagtatrabaho sa Sabit. So, parang part-time niya na rin yun. Here lang, be. Outside lang, be. Si Matuni, wala naman siyang ano, malinis naman. Kaso nga lang, nilalagyan kasi to, guys, ng cream yung tenga ni Matuni. Pang ano ba, protection sa mga bacteria. Kasi, kahit sabihin natin na malinis. Yan, kalmado na siya. Wow naman, good boy. May reward ka mamaya kay Daddy. Ay, naku, Diyos ko. Ano? Mahirap ba? See? <laughs> Kape ko na lang to.
Minsan guys, nanonood ako ng vlog ni Rosana Elias, yung sa Pakistan. Napansin ko, puro kain siya talaga. <laughs> Tapos minsan gumagaya na rin ako ng kinakain niya ng mga simple lang. <laughs> Pinapagalitan ako ng isa. <laughs> Kasi pag kumain ba siya bongga. Nga kanina na panood ko yung vlog niya, ano naman, okra lang, tapos ano ba yun, manok ba yung kinain? Hindi ko na tinapos. Grabe talaga siya kumain. Tapos isipin mo kanin, tapos yung kanin niya yung parang basmati rice. To be honest guys, ayaw ko ng kanin na yan, puyagaba lang. Kasi buhaghag siya, di ba? Tapos parang walang lasa, di katulad sa kanin natin. Siguro yung iba naman, gano'n naman, hindi naman nagustuhan. Hindi naman sa inarte. Kumbaga buhaghag kasi tapos parang walang, hindi siya dikit-dikit. Sa atin dikit-dikit kasi tapos parang walang lasa. Tapos, ang biryani, ang dami ko nakitang kumakain na mga kabayan natin. Parang sarap na sarap sila. Nakakain ako once biryani sa Dubai. Pero sa Marina naman ako bumili. Hindi sana parang nadumihan. Nakikita ko kasi sa YouTube na parang ang dumi kasi ng luto. Pero siyempre dito sa UAE, malinis naman siguro yan. Tapos one time, ito pa. Nung dumating ako dito sa Abu Dhabi pala, di ba doon ako sa maliit na room. So, sila doon, kumakain sila ng biryani. So, naghanap kami ni, parang gusto ko rin kumain ng biryani, gusto ko i-try. Kaso nga lang guys, parang panis man kasi. So, tuloy, hindi na naman ako nakakain ng biryani. Pero yung sa Dubai na nakain ko, isang beses lang nakakain ng biryani. Masarap siya guys, pero ano naman yun, parang kasi sa British, ano kasi yun, restaurant. Ano daw yun, yung way na biryani daw yun is yung sa England. Sa UK. Iba yung lasa niya. Masarap siya. Halika na! Diyos ko, nagpinangalot na siya. Nagpinangdilap na. <laughs> Dali na kay madry na naman. Naubos na yung gamot namin dito sa ano. Kasi sige ko kakalagay na mag ano, paglinisan hanggang sa kakalimutan ko na kasi siya sige tumakbo na.
Kahapon Sabado, di ba, nag-general cleaning ako. May nasisilip na naman ako na alikabok. Siguro to sa aircon. Mula talaga to sa aircon. Kaya kailangan mo talaga dito maglinis araw-araw. Kasi pag hindi mo nilinis, kasi katulad ng kwento ng, hindi ko na banggitin kasi baka manood. Pero totoo. Ang kwento niya sa akin, sa kakilala niya na may partner na lokal. Yung kakilala niya lang. Yan. So, kinakwento niya sa akin, ang ganda daw ng bahay, ganyan, ganyan. Along dito lang sa Abu Dhabi. Tapos, nakikita ko yung girl, nakikita yung girl. Ano siya, yung payat siya, payat. Pero medyo malaman lang sa akin kasi malaking babae siya, matangkad. Pero piling ganda niya, piling ganda. Pag pumupunta ako doon, nakikita ko siya na yung, alam mo yun, pag nagmarites na ako nito. Wala lang, na-open ko lang <laughs> sa alikabok. Kasi minsan gano'n naman, di ba? Tao lang tayo, makasalanan. So, lagi ko siya nakikita. Ano talaga siya, guys, yung pag umupo siya, yung parang as in. Tapos, tinitingnan ko siya nung one time. Kasi nga, syempre, pinagmamalaki ng kakilala ko na asawa, partner ng lokal. Hindi asawa kasi may asawa yung lalaki. Ganyan. Alam mo na dito sa UAE. Pero ang kaibahan dito sa kay kabayan natin, kinawaan siya ng bahay. Pero hindi yung katulad ng Al Reem o yung mga ano na area. Along Hamdan lang siya. Ganyan. So, maganda daw yung bahay. Yun, punta tayo sa bahay kasi sa alikabok tayo matapik. Pero napansin ko kasi, kaya kung mapunta muna tayo dun sa panlabas na anyo niya. Hindi siya maganda. Matangkad lang siya na slim, ganyan. Tapos, pero yung baba niya, sobrang haba. Ayun, naglait na ako. Hindi lait. Kumbaga, kinakwento ko lang sa inyo. Tapos, as in, sobrang social niya talaga, guys. As in, social, social, social. Ganyan. Tapos, pag nakaupo siya, tapos, nagkataon kami naman ni Mattone. Yung taglamig pa yun eh. Pumunta kami doon. Tapos, lakad-lakad lang kami, ganyan. Walking-walking kami ni Mattone. Tapos naman, tinitingnan niya ako up and down. Tinitingnan ko rin siya. Kasi minsan, gano'n naman tayo, di ba? Pag yung, bakit? Sino ka ba? Ganyan, ganyan. Tinitingnan ko din siya. Tapos, last na nakita ko siya, nagkita ulit kami doon. Kasi nga yung kakilala niya, di ba, kakilala ko. So, yun yung nakakasama ko. Kaya nakikita ko din siya. Kasi, ano nila, mga tropa-tropa nila tawag nila dito sa Abu Dhabi. Pero ako hindi ako nakikitropa, no? Ganyan.
Tapos, dumaan kami, ay, bumili yata kami ni Mattone ng mga sweet ba yun? Ganyan, ganyan. So, nandun na naman siya nakaupo. Nagtatambay-tambay siya dun sa gilid ng kalsada. So, iniisip ko, bakit siya lagi nagtatambay sa kalsada? Tapos, nag-work siya sa school. Nag-work. Kaso nga lang, ang point lang doon, parang ang pangit naman na sabihin na mapera si kabayan, ganyan-ganyan. Tapos, pero totally guys, hindi siya mapera. Kumbaga kwento lang. And then, ayun na nga. Kasi siyempre, kinakwento din nila sa akin. So, itong kakilala ko, pumunta doon para maglinis kasi nagpapa-part-time siya. Ganyan. So, kwento niya sa akin, "Alam mo ate," sabi niya gano'n. <laughs> Minamaritisan ako. "Maganda nga yung bahay." Siguro sa kanila maganda na yun. Yung mga Hamdan flat na yan. "Maganda ate ang bahay." Kasi siyempre yung mga iba natin ng kabayan, ano lang naman, di ba? Bed space, yung mga ganyan, partition. Alam ko na yan kasi nakaranas na ako, di ba? So, yun nga. Maganda kasi solo daw ni kabayan. Tapos minsan pumupunta si lokal, sabi niya ganun. Pero, sabi niya, "Naku ate, maganda sa labas. Pag ginanon mo daw guys, ganyan, ganyan, or walisan mo daw tong mga ganito dito sa ilalim, mga, basta mga underneath nan. Ang kapal daw ng alikabok." Sabi ko, ano, sa isip-isip ko, grabe yung sexy ni kabayan ha. Grabe yung sexy ni kabayan. Tapos, nakaano pa siya, yung naka-Chanel bag, yung Chanel bag niya yung class A ba. Kasi tinitingnan ko lang siya. Kasi nga, grabe siya yung postura ng upo niya. Tapos naka number 4 pa siya, ganyan, ganyan. Tapos, dito talaga, di ba, upuan. <laughs> Nagmarites upuan yan. So, pinatong niya talaga dito yung Chanel bag dyan niya, yung flap. Yan, pinatong niya dito para kung sino man yung mga dumadaan, makikita yung Chanel niya. Kaya ako may pagkamarites man ako. Medyo malabo na yung mata ko, kaya nagsalamin na ako. Kasalamin na ako. Pero alam ko, alam natin kasi guys kung class A lang or orig, di ba? Authentic. So, nung nakita ko malapitan, kasi minarites nga ng mata ko. Naisip ko, tumahimik ka. So, after nun, mula nung nakita, lagi ko na siya nakikita, hindi na ako sa kanya nagsabi na, "Oh, wow." Ganyan. So, ayun, dahil nga sa alikabok, kaya minsan, May tao na grabe ang porma. Oo guys, may kilala din ako. Ano siya guys, professional talaga guys. Hindi mo siya, akala mo talaga siya guys, sobrang perfect niya talaga guys. Pag pumunta ka sa bahay niya, puno, puro ka atching, atching, atching ka. Tapos parang si Matuni nga, takot ako doon magpasok sa kwarto niya kasi alam mo ba yun yung ito yung carpet niya ng gigitata. Itim na itim na talaga. Tapos pinaghalo niya yung mga ganun ang OFW, OFW dito guys na iba. Hindi lahat ha. May iba naman sobrang linis. Tapos pinaghahalo niya guys yung mga shampoo niya, tapos yung Colgate niya, tapos toothbrush niya, tapos nilagay niya dun sa tray. Tapos nagigitata talaga guys yung ano, grabe talaga. Matoni, nagmarites na ako dito. Maaga na ako makasalanan. Halika na. Tapusin na natin yan, dali. <laughs> Napunta na ako kung saan saan, walang hiya ka. Linggo ngayon, sana dumating yung maintenance. Kasi parang extra income din naman nila yan. So kagabi pa ako nag-antay. Kahapon. Hanggang ngayon wala. So wait lang guys, nakapajama pa ako. Yan. Maging busy muna ako habang hindi pa online yung isa kasi nagbiyahe. Pero mga bago yan guys magbiyahe, nagchat-chat muna kami kaya nagigising ako pag nag-message siya. Tapos pag nandun na siya sa airport, nagchat-chat ulit yan. Tapos pag alis na yan sila, yan. Wala na kaming chat. <laughs> Siyempre. Pero minsan kasi guys, nakaka-online yan sa kahit nandun sa yung papawid kasi di ba may signal man doon. So, oh, nagsasaglit talaga ulit yan siya. Tinatanong niya kami kung kumusta. So, kagabi tinatanong niya si Mamang. Tapos si Nathan. Eh, halika na, be! Diyos ko, si Matoni, ang daming patalastas. Halika na, tapusin natin. Tingnan mo. Ang dami ko nang nachismis dito. <laughs> Wait lang nga, guys. Anchoy nga ning nga ning, ang baby ko love love. Diyos ko, para ako nitong may anak dito na dapat lang ay isa lang talaga. Wait lang bala, be, relax lang. Sus. Relax lang kasi. Diyos ko, lagi na natin to ginagawa. Bakit nai-stress ka pa? Pati si mama, nai-stress na eh. Dito lang naman sa labas, bibilang kita ng treats. Wala na kasi to guys, treats. Ubos na. Kasi, ako din minsan, pag gusto, kita ko na nag-i-enjoy pa si Matuni, ay, paubos ko talaga yan kay Matuni. Bahala sila dyan. <laughs> Dito lang naman guys, linisin natin. Opo! Masakit ba? Bakit stress na stress ka? Ganyan lang naman. Pero bakit siya parang mababaliw na?